Enrique Gil, grabe ang alaga kay Liza Soberano sa pagbubuntis nito. Hindi matatawaran ang pag-aalaga ni Enrique Gil sa kasintahang si Liza Soberano habang ito ay nagdadalang tao. Ayon kay Liza, mas naging maalaga at masuyong partner si Enrique simula nang malaman nilang magkakaanak na sila. Sinisigurado raw ng aktor na komportable siya at hindi nahihirapan sa anumang gawain. Lagi rin siyang ipinagluluto ni Enrique ng masustansyang pagkain para sa kalusugan nila ng baby. Maging sa mga simpleng bagay tulad ng paghahanda ng unan at pagmamasahe sa kanyang likod ay ginagawa nito. Iniiwasan din ni Enrique na ma-stress si Liza at palagi siyang binibigyan ng saya. Ayon kay Liza, ramdam na ramdam niya ang pagmamahal at suporta ng kasintahan. Maraming fans ang natuwa at humanga sa pagiging responsable ni Enrique. Sinabi naman ng aktor na gagawin niya ang lahat para sa kaligayahan at kaginhawaan ni Liza. Patuloy na inaabangan ng publiko ang journey nilang dalawa bilang soon-to-be parents. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.